Let's go. And this is my game to play, to claim a brand new name, oh. And I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous that I might screw everything up that I've ever done. But what's the point of living if you ain't having fun? I guess I'll try this, try that, might miss, gotta find what I'm good.
Disclaimer: all images and video footage shown in this video are for academic discussion only. No animals were harmed in the making of this video. This is for educational purpose only.
I ain't the type to give up. If I do something, man, I do it till I get what I want. I turn a business out of nothing into something I love. I got a poker face, but honestly, I'm not one to bluff. I flip a switch, never miss, man, I always stay up. Don't
Hello mga kasinyal, what's up? It's me, FranzKiel Vlog, muli nagbabalik. For today's video, ihahatid ko sa inyo ang sagot sa inyong mga katanungan. Katanungan patungkol sa malalakas at mahihinang kulay sa bawat panahon, hugis o anyo ng ating buwan o moon phases. Ilalahad ko sa bidyong ito ang mga malalakas at mahihinang kulay sa bawat anyo ng ating buwan. Itong video na ito ang magsisilbing kasagutan o linaw sa inyong mga katanungan na kung anong mga kulay ang malalakas o mahihina sa kanya-kanyang specific na panahon. Disclaimer, itong video na inyong mapapanood ay isang gabay lamang na nagmula sa mga sinaunang paniniwala. Maayos na pagkukondisyon, good pointing at tamang diskarte pa rin ang nagsisilbing susi tungo sa tagumpay. Una sa lahat, hayaan niyo muna na ipaliwanag ko. Ito ay para dun lamang sa mga hindi pa nakakaalam at dun naman sa mga nakakaalam na maraming salamat sa inyong panonood. Mapapansin niyo mga kasinyal, sa ating kalendaryo na sa bawat month o buwan, January, February, March, April, and so on, ay may mga specific na moon phases kang makikita. Itong mga moon phases, mga specific na moon phases na ito ay ang mga sumusunod: New Moon, First Quarter, Full Moon, at Last Quarter. Ayon sa matandang paniniwala, na sa bawat uri o hugis moon phase ng buwan, kung patungkol sa ating paboritong sport ang pag-uusapan, ay may mga namumukod tanging kulay ng mga balahibo ng ating mga napili ang malalakas o mahihina. Sa madaling salita, may kanya-kanyang panahon ang bawat kulay kung saan ito malakas o mahina. Sana ay maunawaan nyo ang aking ibig ipabatid. So mga kasinyal, ano pang hinihintay natin? So eto na.
Mga kasinyal, dahil sa maraming humihiling, heto na, ihahatid ko na sa inyo ang unang bahagi ng kumpletong gabay ng mga malas at masaswerteng kulay sa panahon ng New Moon. Magsimula muna tayo mga kasinyal sa mahina tungo sa pinakamalakas o pinakamaswerteng kulay sa panahong ito. Ayon sa sinaunang paniniwala, sa panahon ng New Moon, ang mga malas at masuswerteng kulay ay ang mga sumusunod. Abuhin white-legged. Ito ay may rating o grado na 10. Pulang matingkad white-legged. Ang grado nito ay 11. Talisayin white-legged. Sinibalang white-legged. Ang nabanggit na dalawang kulay ay may rating o grado na 12. Bulik talisayin white-legged. Ito ay may rating o grado na 13. Binabae white-legged. Lasak white-legged. At abuhin black-legged. Ang tatlong kulay na nabanggit ay may rating o grado na 17. Pulang matingkad black-legged. Itong kulay na ito ay may rating o grado na 18. Alimbuyugin black-legged at talisayin black-legged. Ang dalawang kulay na nabanggit ay may rating o grado na 19. Pulang sunog white-legged. Malatuba white-legged. Hiraw black-legged. Bulik talisayin black-legged. Ang apat na kulay na nabanggit ay may rating o grado na 20. At yan mga kasinyal ang part 1 ng kumpletong gabay ng mga malas at masaswerteng kulay sa panahon ng New Moon. Siyempre, bago matapos ang ating video, shoutout muna tayo mga kasinyal. Mega mega love shoutout kay Adel Baldos. Ang sabi niya, "Boss, need ko lang ng blank kung anong kulay ang blank ngayong December 29. Kasinyal, maraming salamat sa panonood. Mega mega love shoutout din kay Ed Ast. Ang sabi niya, "Merry Christmas sir and Happy New Year. Mayroon ako niyan." Wow! Thank you so much for watching Kasinyal, and belated Merry Christmas and advance Happy Happy New Year to you. Thank you for watching. Mega mega love shoutout din kay Bernsky Reyes. Ang sabi niya, "Idol, pahingi ng blank ng blank idol." Thank you so much for watching Kasinyal.
Mega mega love shoutout din at maraming salamat sa panonood, Eddie Madrigal. Thank you for watching, Kasinyal. Mega mega love shoutout din kay Matahari Matahari. Blank 1 ng January 2025. Ang gusto kong malaman kung anong kulay ang blank, ang sabi ni Matahari. Thank you for watching, Kasinyal. At mega mega love shoutout din kay Joel Linogon. Ang sabi niya, boss, anong blank na blank ngayong December 29? Kasinyal, andyan yan sa mga previous video natin. So, thank you for watching, Kasinyal. Mega mega love shoutout din kay Julian Dumalag. Ang sabi niya, thanks idol, maraming salamat. Totoo ang iyong sinasabi. Oo, inaamin ko, hindi lahat pero blank ang blank. Nagpapasalamat ako sa iyo dahil sa blank ko. Thank you so much for watching, Kasinyal. At syempre, mega mega love shoutout din kay Maria Teresa Tolentino. Ang sabi niya, yung ko na blank niya ang blank sinibalang sa isang blank sa may blank at sa blank, etc. etc. So, thank you for watching, Kasinyal. Salamat sa iyong komento. Kung bago ka pa lang napadpad o napasyal sa ating munting channel, at kung gusto mo ng ganitong uri ng topic o uusapan, don't forget to like, share, and subscribe, and also click the notification bell para updated ka sa mga bagong videos na ating ini-upload. Once again, mga kasinyal, I'm FranzKiel Vlog, signing off. Thank you for watching!
Go, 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 still go, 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 slow, go, still go, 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 still go.
Wow!
It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now.
Hey guys, do you like the video?
I won't stop till I wear the crown.
If yes, please don't forget to subscribe and like the video, it really means a lot to me. Thank you.